Guys, nakalimutan ko guys, video ang kanina. Ito pala guys, nilabunan ko yung aking ano, Miki. Kasi ito guys, nung nakaraan linggo pa to sa ref, sabi ko ay may nilalakad kasi ako guys sa B I R, kaya hindi ko agad naluto. Ito guys, ang sahog lang nito tokwa at celery, repolyo, yun lang guys, at saka cubes. Ayan. Itong ating pansit Miki, ayan. Guys, napatiktikan ko na yung ating Miki. Tapos magigisa lang ako guys ng ating repolyo at yung tokwa, ikikrispy ko muna nga guys. Tapos, lalagyan ko siya ng celery at wala ako guys na kinchay. Yan lang ang sasahog ko sa ating Miki. Pwede na siya guys, ulam sa kanin. Yung tokwa ang isasahog ko sa aking Miki. So guys, i ya, ano, papatong ko na naman dito yung aking mahiwagang napakalaking sangkalan. Dito yung guys, so may awang kasi to, ayan. Kaya dito ko siya pinapatong. Ito na guys yung ating celery at yung ating bawang sibuyas at yung aking repolyo. Ayan siya guys, ang ating Miki. Ito yung aking tokwa. Hihiwain ko pa siya guys. Ayan. Ang ating pansit Miki. Na guys, mag-start na tayo mag-gisa ng ating bawang sibuyas. Ito guys, naglagay na pala ako ng mantika. Ito na yung ating bawang sibuyas. Pagsamahin ko na to guys. Ayan. Tapos guys, naano ko na pala to. Nahiwa ko na, na-slice ko na yung ating tokwa. Ayan. Pagluto na yung pansit, saka ko siya ilalagay. Yung ating bawang sibuyas, nag-brown na siya guys. Lagay na yung ating gulay. Lagay na tayo ng, ito yung ating repolyo. Tapos, sabay ko na tong ating celery. Yung pinakatangkay pala guys ng celery, binalatan ko yun kasi parang may mga sinisinulid ba siya dahil matigas. Kinuha ko lang yung pinaka, pinakailalim niya. Tapos, lagyan natin siya guys ng konting patis. Tapos yung ating seasoning na toyo. Ayan. Ganito lang ako guys nag-miki. Lagi naman ako guys <laughs> nagmimiki talaga. Paborito ko kasi guys ang pansit. Tapos, konting silver swan na toyo.
Tapos maglagay tayo ng paminta. Ito yung ating paminta. Tapos pala guys, maglalagay tayo ng shrimp na cubes. Isang, isang peraso lang. Kuha tayo dito guys. Ayan, isa lang. Ito yung pinakasahog natin, yung ating shrimp na cubes. Ayan. Lutuin muna natin yung gulay bago natin ilagay yung ating miki. Eto, luto na yung ating gulay. Ilagay na natin yung ating miki. Ayan siya guys. Hinugasan ko pa, hinugasan ko pa pala ito mga guys, yung aking miki. <clears throat> Ganto-ganto ko siya guys kasi nagdikit-dikit dahil malamig na. Ayan. Para maghiwa-hiwalay siya. Ngayon, lagay na natin yung ating tokwa. Ayan siya guys. Luto na ang ating pansit. Yung ano niya guys, yung alat niya okay na. Tamang-tama lang. Yung ating pansit miki, ayan. Alam nyo guys, lalagay ko lang to sa plasticware, container na plasticware. Tapos, lalagay ko lang siya sa ref. Pagkakain guys, iinit na lang. Ayan, luto na siya guys. Bye! Thank you. God bless po.